May masama bang epekto sa kalusugan ng isang sanggol ang pagpapawis ng paa at kamay? Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang sanggol ay naisisilang ng isang ina pagkatapos ng 9 na buwan na pagdadala nito sa kanyang sinapupunan. Isang malaking biyaya sa isang ina o ng mga magulang ang magkaroon ng anak o maisilang ang malusog na sanggol. Inaalagaan itong mabuti at hanggat maaari ay hindi pinapadapuan ng lamok. Sinisigurado ng isang ina na ang sanggol ay lumaking malusog at walang sakit. Samantala, may mga sanggol o baby na kung saan ay nagpapawis ang kamay at paa at inaakala ng iba na baka ito ay isang sintomas o karamdaman ng isang sanggol. Kaya sa health tips na ito ay ating aalamin o ipapaliwanag na ang pagpapawis ng kamay at paa ng isang sanggol ay walang dapat ikabahala dahil ito ay hindi sintomas ng sakit o anumang karamdaman. Nangyayari ito dahil hindi pa fully developed ang nervous system ng isang sanggol na kumukontrol sa pagpapawis o sweating. Kaya naman sa mga mamis o mga nanay na nagpapawis ang paa o kamay ng iyong sanggol ay wala kayong dapat ikabahala dahil natural lamang ito. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli. Don't forget to subscribe.